Ayan, sasakay ako sa elevator. Ayan, elevator. Elevator. Yan. Pindutin. Di ba? Nahulog pa yung barya ko. Ay, nagsara uli. Yan, pindutin. Yan. Nandito na ako sa elevator. Oh. Yan, nagsara na ang elevator. Ayan. Tapos, pindutin ang G. Babang baba. Hmm, diba? Hmm, bumababa na siya. Hmm. Ayan. Yung elevator, nagbukas na. Ayan, palabas na. Lalabas na ako. Lumabas na ako. <laughs> Nandito na ako sa labas. Yan, hating gabi. Hating gabi. Alas diyes. Yung sa bayan. Uwian na. Uwian na, gabi na. Ayan, pumunta ako sa isang bayan. Ayan, oh, ang ganda ng mga ilaw nila. Oh, di ba? Bye-bye.